Mapagpalang araw sa iyo mga ma'am sir. Ngayon po ay nagkatay po tayo ng black meat chicken at yung hindi black meat chicken mga ma'am sir. At ngayon po ating po yung uh, itinu itinula itong uh, black meat chicken mga ma'am sir.
Wow.
At ang ating isahog lang po nito ay hmm, tanglad lang po, wala nang iba maliban sa asin. Yun lang yun mga ma'am sir. Ang ating pong i, uh, itimpla nitong ating black meat chicken para lumabas talaga yung kanyang lasa. At ito naman yung ating pong uh, native chicken na hindi black meat ay siyempre aadobohin po natin ito. Ay kung uh, ano pala, uh, adobo sa gata. Ayun ha! Adobo sa gata na may siling haba at may papaya. Sigurado, yummy yummy mga ma'am sir. Uh, siyempre naman yung ating black meat chicken, dahil kakaiba po ito mga ma'am sir, ito po yung ating mga uh, alaga po sa ating pong uh, backyard ha. At uh, tag, nagresulta na po mga ma'am sir, kaya makakatay na po tayo ngayon at makakatikim na tayo ng black meat chicken. Ay tamang-tama ang mga ma'am sir, dahil may nagbe-birthday ngayon na si Mikay at mamaya pupunta po siya rito at hmm, yung mga pupunta rito mga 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 ma'am sir ay siyempre papatikman natin ha kung anong lasa ng black meat chicken. Alam po natin na ito ay uh, talagang medicinal uh, meat itong mga black meat chicken mga ma'am sir. At sigurado mamaya matikman po nila yung lasa ng black meat, black meat chicken. Let's go, lulutuin po natin.
Tanglad lang mga kaibigan, yung ating pong ilagay mga ma'am sir. At uh, mabango ito. At siyempre naman para makuha, nakuha po natin ang pinakalasa nila. La nila. Pinakalasa nito mga kaibigan, itong ating black meat chicken. Let's go. Yun oh. Uy, medyo kulang ang ating ano, lagayan. Okay. Yun oh. Yan po mga ma'am sir, yung ating black meat chicken. Ayun, yummy yummy nito oh. Kung sa Bisaya pa tinibuok nga manok yun oh. Sarap kalami. Yung ating uh, rekado, tanglad lang po mga ma'am sir at asin lang po. Yan. Wala nang papaya, wala nang ibang dahon ng sili, kundi ito lang. At malinamnam ito. Tanglad. Maligayang bati, maligayang bati, maligaya, maligaya, maligaya. Ay, ay, happy birthday! Yun, kay Mikay. Yun. Let's go na!
<laughs> Okay.
Adi marunong siya ng
Ha? How old are you na?
Picture
Yo.
Three daw, Pastor.
muna natin si...
Yo, black meat chicken.
Hindi na, hindi dyan. Hindi, baliktad siya yung nakatupi daw bibilangin mo. <laughs>
Ah, yun o, ano yan? Four o ano?
Later?
<laughs> Yan si Sir Harry. Yan, kasama natin. Oh.
May lighter ah.
Si Kuya Warren. Ay, off na natin to.
Hindi, ito lang.
Yan.
Ikaw na, sir.
Buhatin mo, sir. Pahi, ano mo kay ano? Kay Mikay.
Ay, si Mikay na mapunta dyan.
Yan oh.
Yung pa-
Hinantok na si ate oh.
Blow, blow, blow. One.
Up, up.
Picture, picture muna.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Alisin mo yung ano hawak niya.
Yun.
One.
One, two, three.
Two.
Blow. Blow na, Mikay. Alisin mo yung pagkain mo.
<laughs> Blow mo na, blow mo na.
Alisin, alisin.
Mahirap yun.
Ano, may kinakain.
Ah, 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 i-give mo na kay Lola yung ano. Give mo na kay Lola.
<laughs> Ay, may kinain pala. May <laughs>
Ah, blow daw.
Ay.
One, two, three.
Yay! Sige na, sige na, sige na.
Nag-i-enjoy sa kinakain.
Hey! Happy birthday! <laughs>
Ah, sige na, kain na po.
Okay, let's go na.
Kuya Marlon, Kuya
Yun na, sir.
Hindi na na.
Yun na. Kuha na kayo.
Bukas natin ito.
Hindi, bumabalik daw siya.
Di ka na, sir.
Kami, hindi nasa bahay muna nila.
Oh. Ba kuha na kayo dyan, ha. Bahala na kayo dyan.
Ah.
You know, yung sa black meat chicken. Ano, Mike? Kumusta, Mike?
Sarap po, Pastor. Hindi main hindi po maintindihan ang lasa.
Black meat chicken ito, ha? Harry boy.
Sa sobrang sarap.
Ay, sir. Yan, oh. Masarap talaga ang black meat chicken. <laughs> Ayan, masarap ba ang black meat chicken? Ate Linda, okay ba? Okay. <laughs> Sold na. Okay, tikman ninyo ang black meat chicken, ha? Okay, kuha na kayo dyan. Kubit-kubit na lang dyan. <laughs>
Saan galing yan, Pastor?
Ha?
Saan galing?
Ay, meron tayong kinuhaan din na black meat chicken.
Wow.
Medicinal, kaya.
Sarap po, ano?
Med- oo, medicinal ang black meat.
Ayun pa sa likod mo.
Kaya mahal, mahal to sa mga inchik.
Siguro siyang cholesterol.
Sino nagkuha ng black meat chicken? Nakuha ka, Day? Masarap, masarap. Ayan, masarap.
Ang lambot.
<laughs> Malambot nga, sabi ko kasi iyo, masarap yan. You know.
Pastor, ilang oras mo niluto?
Ha? Ah, isang oras kalahati.
Matangkad pa yan.
Yan. Ate Bebe, kumusta ang black meat chicken? Nakakain mo? Atay yan, atay.
Mm, hindi. Ba't ano, balon-balon.
Balon-balunan. Yun.
Pandesilyo.
Makakasikaso kasi ako na. Oh, sige. Sabado doon ka sa bahay.
Gusto mo na?
Okay. Hindi na teacher? Hindi na siya teacher ngayon?
Oh, dito kami sa birthday ni Mikay. Alam, Mikay.
Madam.
<laughs> Birthday ni Mikay. Oh.
Madam pala dapat.
Warren, kumusta ang black meat chicken mo, Kuya Warren? Masarap. Ayan. <laughs> Sigurado ka na. Di ka naman kumain ay. Takot ka naman kumain sa black meat chicken. <laughs>
Mamaya na.
Mamaya, picture tayo mamaya. Ha? Oo nga eh. Ito talaga sa akin yung black meat chicken, kuya. Mike. Birahin mo na yung ating black meat chicken, Mike.
Hmm, sarap nga, Pastor.
Ay.
Kaya nga eh.
Yan oh. Black meat chicken.
Hindi ka tapos ng isa talaga.
Kay?
Yummy.
Hello?
Sino kamukha?
Papa niya.
Mais ka.
<laughs> Kuya Mike na. Hindi, alis lang ako.
Ulit-ulit.
Mikay! Sa dito ulit, oh.
Hindi mo naman.
Lagaw. Ate ulit, <laughs> akin mo. <laughs>
Huwag mo isubo.
Yon, kainan. Yes, go.
Akin na, lagay mo na dito. Haba kaya, haba kaya mo.
Yung paggamit natin ng ito,
Ate Tonet, wala ka kahapon sa birthday ni Mika.